Pananalita ni Senator Rodante Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon, September 18, 2025, eh para nga yatang hindi niya gustong makita ang mga kontraktor na Discaya na makulong sa kasong plunder.
Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Halimbawa, 1 milyon na contractors at sa mga opisyalis ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari.
Sige po, ipagpalagay natin na nasa sistema ang problema. Ibig sabihin ba nun, hindi importanteng ikulong ang mga contractors na tulad nila Discaya? E tila ganun po ang sinasabi ni Senator Marcoleta na sa mga nakaraang araw, sa kanyang kilos at pananalita, eh parang mas interesado pa si Senator na mailagay sa Witness Protection Program ang mga Discaya bilang unang hakbang para sila ay gawing state witness at tuluyang mapawalang sala. Ano ba nangyayari?
Kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po.
Wow.
Okay, agree. Dapat yung malalaking isda ang mahuli natin. Kung may pating na nananalasa sa kaban ng ating bayan, eh dapat hulihin ang pating. Pero hindi ibig sabihin na hindi huhulihin ng mga contractors at DPWH officials na tinuturing lang yata ni Senator na mga sapsap.
Wow.
Eh kung sapsap yang mga yan, mga higanting sapsap yan. At nananalasa rin yung mga yan sa kaban ng taong bayan. Kung titignan natin ang ebidensya, sobrang taba ng mga higanting sapsap na yan. Ang kayamanan, bilyon. Kung magpatalo sa sugal, bilyon. Tapos hindi natin ikukulong dahil para kay Senator Marcoleta, nasa sistema ang problema?
Wow.
Para kay Senator, maski ikulong ang mga kontraktor sa DPWH, wala daw mangyayari?
Wow.
At para kay Senator, dapat yung malalaking isda lang ang tugisin. Maliwanag ng pinatutungkulan ni Senator Marcoleta dito sa kanyang sinasabing malaking isda ay mga congressman, pwede din ang dating House Speaker, at siguro pati na rin ang mga kapwa niya senador. Maski tayo, naniniwala na sangkot dito mga congressman at senador.
Wow.
Pero hindi tayo naniniwala sa mga ibang sinabi ni Senator Rodante Marcoleta. Una, sistema daw ang pangunahing problema. Eh, hindi naman lumalabas na sistema talaga ang problema eh, kung hindi ang mga tao na nagpapatakbo ng sistema.
Base po sa sistema na umiiral, merong pre-qualification, may bidding, may progress billing, may quality control, may inspection, may performance bond, may surety bond, at may commission on audit pa.
Wow.
Maganda ang sistema, kaso hindi maganda ang naging pagpapatakbo nito. Minamaniobra. Sa pre-qualification, dapat hindi nakakasali ang sino mang contractor sa bidding eh. Pero minaniobra to ng mga taga-DPWH. Isang tao may-ari ng 9 na contracting company, eh hindi yun dapat umubra sa pre-qualification screening. Sa bidding, garapalan ng lokohan. Eh naglalaban-laban. 9 na kumpanya pero isa lang din ang may-ari. Malala din po ang kalokohan sa DPWH pagdating sa progress billing. Kasi po yung pong progress billing, hindi po nagbabayad ng dahan-dahan ang gobyerno kung walang nakikitang progress. Ganun po ang sistema. Magpapakita ka muna ng nagawa mo bago mo makukolekta ang susunod mong koleksyon.
Wow.
Halimbawa, ang usapan sa isang proyekto, eh, 6 na beses kokolektahin, 6 na phases. Eh bago mo makuha yung payment sa phase 2, eh kailangan ipakita mo na natapos mo ang phase 1. Ano nangyari dyan sa sistema na yan? Sa quality control inspection, ano nangyari? Sino yung mga inspector? Kasali na din sa kalokohan. At last but not the least, ano nangyari sa audit ng COA? O yung mga COA, naging contractor na rin. Ano ang nangyari sa Commission on Audit sa maraming taon na lumipas? Senator Marcoleta, meron pong maayos na sistema. Mga loko lang ang nagpapatakbo nito at sila ay dapat ikulong. Pag nakulong lahat yan, mag-iisip ng milyong beses ang mga lokong yan. Kaya po, Senator Marcoleta, meron pong mangyayari kung yung sinasabi niyong 1 milyong kontraktor at DPWH official na nagloko ay ikukulong. Sigurado po yan.
Wow.
Pangalawa at huling punto, yung sinasabi ni Senator Marcoleta na malalaking isda, yung sinasabi ko na sa tingin natin ay pinapatungkulan niya ay mga senador at kongresista, hindi po ganon kadali na sila ay malambat.
Wow.
Hindi din po ang paghuli sa kanila lamang ang tatapos sa problema. Ito dapat maintindihan ni Mr. Senator.
Maski po walang kongreso, walang senador, walang kongresista, ang problema ay hindi mawawala hanggat may tiwaling kawani ang DPWH kasabwat ang mga kontraktor.
Wow.
Noon pong inabolis ni President Marcos Sr. ang Kongreso noong 1972, laganap din po ang corruption sa public works. Doon po sa subdivision na kung saan ako lumaki, ang malalaking bahay doon ay mga taga-DPWH at mga contractors.
Wow.
So may corruption, walang kongreso. Ang punto, maski walain ni Senador Marcoleta ang malalaking isda at pating, maski isara pa niya ang kongreso, hanggat hindi bibigyan ng leksyon na matatabang sapsap ni Marcoleta, hanggat nakakawala ang tiwaling mga taga-DPWH at contractors, hindi masosolve ang problema. Hindi ko po sinasabi na huwag habulin ang mga mandarambong at minamahal nating mga senador at kongresista. Eh ba dapat ikulong yung mga yan.
Wow.
Pero ang dapat maintindihan ni Senator Marcoleta dito ay mahirap ang ebidensya para idiin itong mga mambabatas. Hindi mo naman makukulong ang senador, Senate President, Congressman, House Speaker dahil meron lang silang insertion.
Wow.
Hindi po krimen sa ating batas ang insertion.
Wow.
Kailangan dito ay lumabas ang ebidensya mula sa mga contractors at DPWH officials na sila ay kasabwat ng mga mambabatas, sila ay naghati-hati sa kanilang nakaw at dyan lang madidiin ang mga kurakot ng mga senator at congressman. Kung hindi lalabas ang mga ebidensyang yan, wag naman sana, ang mangyayari dito, mauulit lang ang pork barrel scam.
Wow.
Tandaan nyo, noong si Janet Napoles ay nasangkot sa pagmamaniobra at pagnanakaw ng mga pork barrel funds, siya lang ang nakulong. Yung mga mambabatas nakawala. Dahil hindi po madali ang ebidensya.
Wow.
Pero if it is any consolation, natigil po ang pork barrel scam dahil po may nakulong.
Wow.
Pero nandyan pa nga yung mambabatas, nakaimbento sila ng bago nilang pagkukunan. Ang bago nilang Janet Napoles, di umano, ay itong mga Discaya at iba pa. At ang mga kasabwat nila ay ang DPWH. Senator Marcoleta, kalimutan mo na muna yung tinatrabaho mo na mapawalang sala ang mga Discaya. Mas madami pa tayong dapat asikasuhin para lalo nating maintindihan ang problema. Baka nga pag inipit mo yung mga yan, baka dyan maglabasan ng ebidensya. Papayag ba sila na sila lang ang makulong?